Agosto na talaga. Saan ba tayo pupunta?
Sa paborito mo, kay Manuel.
Kapag naririnig ko to, nabubuhayan ang loob ko.
Ako rin po, Lo.
Oh, tara!
Opo, Lolo.
Tara! <laughs>
Lo, tara na, malilate na tayo.
Tara na!
Lo, filmmaker na po ako. Maraming salamat po sa inyo.
Halika na!